Change oil. Isa ito sa pinaka-basic maintenance na kailangan nagagawa natin sa ating mga motor, mapa-manual or automatic transmission man yan, kagaya ng mga scooter or ng ating Honda Click. Maraming rider pa rin ngayon yung nagkaroon ng motor pero hindi marunong mag-change oil. Nagpapa-change oil pa rin sila sa kasa, sa shop at saka sa mga mekaniko. Malaking bagay kasi na marunong tayo mag-D I Y, mag-change oil para na sa gayon pwede natin siyang gawin anytime at makatipid tayo. Kaya naman sa video na ito, ituturo ko yung pinaka-basic principles, lahat ng kailangan nyong malaman sa pagpapalit ng oil. Simula sa pagpili ng tamang oil para sa iyong motor, kailan ka dapat magpalit ng oil at paano mag-D I Y ng pagpapalit ng oil natin. So lahat ng yan pagkatapos ng intro. So sa video ito, itatry natin. So ngayon pag-uusapan natin yung ano. So nung nangyari po, nagko-cause po ng crack, inano nyo po yan, is bubuka. Una sa lahat, bakit nga ba natin kailangan mag-change oil ng ating mga motor? So para magets nyo yung konsepto, dito kasi sa ating motor, actually sa lahat ng motor, meron tayong tinatawag na makina or engine. So lahat ng motor meron yan. So sa loob po ng ating engine, meron tayong mga gearings, mga bakal na umiikot at nagtatamaan kapag pinaandar na natin yung ating motor or yung ating engine. So sa pagtatamaan at pag-ikot ng mga gearings na yun, kailangan nila ng oil para makapag-operate sila ng maayos. Ibig sabihin, parang pampadulas yung oil para umikot siya ng maayos at magtamaan ng maayos yung mga gearings. So umiikot siya, nagtatamaan at para hindi mapudpod yung mga bakal. So ang basic concept niyan kasi pag wala yung oil tapos puro bakal lang, mapupudpud sila at hindi iikot ng maayos dahil nga walang pampadulas. So yun, yung parang oil na nasa makina natin, ang purpose niya is para mapasmooth yung pag-ikot, pagtatamaan ng mga gearing sa loob ng makina. So kapag ba nakapagpalit na tayo ng oil, nakapag-change oil na tayo, is goods na ba tayo? So may isa pa tayong dapat tandaan about dito. Yung ating oil sa loob ng engine is hindi permanenteng maganda yung quality niyan sa loob. So may tamang viscosity rin kasi na kinakailangan yung ating makina. So yung viscosity na yon nagdedepende sa motor kung ano yung kinakailangan ng engine natin, which is nakasulat naman sa manual natin. Ah, sa katagalan ng panahon, yung nilagay nating oil dyan naluluma dahil na rin sa pagkikiskisan ng mga gearing, sa pag-ikot, ayun, dumudumi yan or naluluma. Kaya naman dun na pumapasok yung tinatawag natin na pag-change oil. Nagpapalit tayo ng oil sa ating makina para maganda ulit yung pagtatamaan, pag-ikot ng mga gearing sa loob at gumanda yung performance ng ating mga motor. So punta naman tayo sa tamang pagpili ng oil para sa ating mga motor.
Nagbabase po yung pipiliin nating oil depende sa kung ano yung isinet ng manufacturer na tamang oil para sa ating motor. So para po malaman natin yung tamang oil, kailangan din natin malaman yung tamang specification ng oil na isinet ng manufacturer natin. So saan po ba natin pwedeng makita yung specification na tinatawag na yan? So meron tayong dalawang way para malaman kung ano yung specification ng oil para sa ating motor. Una po is sa manual. So dun sa manual booklet natin na galing sa kasa, nandun po nakasulat yung specification ng oil para sa ating motor. Pangalawa po is by sa sticker ng ating motor. So sa sticker ng ating motor, nandun kasi minsan yung specification ng oil, specs ng oil na gagamitin natin pag nag-change oil tayo. So dito sa akin, sa Honda Click kasi, nandito yung tamang oil, ten W thirty M B engine oil. So yan yung isinet ng manufacturer na kailangan natin gamitin sa pag-engine oil, uh, change oil natin. Sa pag-change oil basically. So itong oil yung hahanapin natin. So dito sa sample natin, ito yung nabili ko kasi na oil para sa Honda Click natin, which is basically gagamitin natin kapag nag-change oil. Yung nakita po natin na numbers dito, ten W thirty M B engine oil, nakasulat din po siya dito. So ibig sabihin, tama po yung oil na nakuha natin or nabili natin. Ayan. So ano nga ba yung ibig sabihin ng number na yan at kailangan tama po yung piliin nating uh, number na yan or specs na yan? So kagaya po ng sinabi ko sa inyo kanina, nangangailangan ng tamang oil, tamang lapot ng oil para sa ating makina para makapag-perform siya ng maayos, para magkiskisa ng maayos yung mga gearings, umikot yung mga gearings ng maayos. So tamang lapot. So ito po yung sa sinet ng manufacturer natin dito sa Honda Click. Pag-aralan natin ano ba yung nakasulat dito ng specs at ano yung mga ibig sabihin nito. So kapag bibili po kasi kayo ng mga oil, meron po siguradong nakasulat na ganito. So hanapin nyo po yung pinakatamang number para sa inyong motor. So ang ibig sabihin po ng mga number na to, ten W, lapot niya po kapag malamig, lapot ng oil kapag winter. So ten W, tapos yung kasunod na number, thirty. Lapot niya naman po yan, syempre kapag mainit or kapag hindi umaandar yung motor at normal temperature. So, ito yung kinakailangan ng ating Honda Click. So sa inyong motor, pag-aralan nyo anong lapot yung kakailanganin niya para sa inyong engine. Sa madaling salita, yung lapot po ng kailangan natin is nakasulat na po siya by number. Hindi na po natin kailangan uh, hawakan yung oil na, oh, ganito yung lapot niya, pwede to sa aking motor. O ganito yung lapot niya, parang sobra naman. So naka-express na po siya na number para hindi po tayo mahirapan. So pagkatapos po ng lapot, meron naman pong uh, dash dito tapos nakasulat M B. So may dalawang set po tayo ng letters na yan. Yung isa M A, yung isa M B. So ano po ibig sabihin ng M A at M B?
Yung M B po kasi, ginagamit siya pang scooter kagaya ng Honda Click, Mio, N MAX, Burgman, uh, SkyDrive at kung ano-ano pang mga scooter. Pang automatic transmission, yung ibig sabihin kapag M B. So yung mga M B na oil, pwede siya sa mga ganitong klaseng motor, scooter. Yung M A naman, ginagamit siya kapag mga, uh, manual transmission kagaya ng declutch, kagaya ng mga decambyong motor. So basically, ganun yung gamit ng mga M A na oil. So yun pa yung pinakatatandaan nyo kapag bibili kayo ng oil, huwag kayo malilito. So bukod naman dito, ayan, kagandahan naman, may nakasulat pa naman dito for automatic motorcycle. So minsan wala to, hindi natin alam. So kailangan magbase tayo kung M A, M B. So kapag alam na natin yung oil na bibilhin na natin, marunong na tayong tumingin ng specification at alam na natin na dapat match pala siya sa isinet ng manufacturer. Alamin naman natin kung paano tayo pumipili ng mga oil natin. So meron kasi tayong tatlong classification dyan. Una, yung best oil. Pangalawa, yung tamang oil. Pangatlo is yung MEMA. So yung best oil, basically, ito, yung isinet ng manufacturer, kasama na dito yung brand na isinet ng manufacturer. So sa atin kasi dahil Honda Click yung motor natin, Honda, Honda oil yung ginagamit natin or gagamitin natin. Kaya naman masabi natin, ito yung pinaka best oil dahil ito yung pinakamaganda para sa ating motor. Pangalawa naman is yung tamang oil. Ito yung mga oil na aftermarket na kaparehas naman yung, uh, specifications na isinet ng manufacturer pero iba yung brand nila kagaya ng Shell Oil, uh, Motul, uh, Quix, Havoline at kung ano-ano pa. So yun, pwede naman yung mga ibang brand basta kaparehas naman yung, uh, specs natin dito. Tama siya dapat. So yun yung mga oil na tinatawag natin, tamang oil. Pwede naman silang ipang-change oil sa ating motor. Pangatlo naman is yung mga MEMA. MEMA change oil. Ito yung mga hindi pinag-iisipan or mali-mali yung specs na ipinang-change oil sa kanilang motor. So minsan, imbis na ten W thirty, ito yung tama, di ba? ten W forty yung binibili. Imbis na ten W thirty, twenty W thirty yung binibili. So ibig sabihin, hindi kaparehas ng isinet ng manufacturer yung binibili ng nilang oil para sa kanilang motor. So yun yung tinatawag na MEMA. MEMA change oil lang, basta ma-change oil lang, okay na sa kanila. Pero kung minsan tama naman yung lapot na binili, pero iba naman yung classification. So imbis na pang scooter, pang ginawa, pang ma-automatic transmission, pang declutch. So baka malito din kayo doon kasi may ten W thirty na M A din. So ayun guys, huwag kayong mamemema sa pag-change oil. After nating malaman kung paano pumili ng tamang oil para sa ating kanya-kanyang mga motor, pag-aralan naman natin kung paano tayo dapat mag-change oil. Ano yung pinakatamang process kapag nag-change oil. So yung basic principle naman ng pag-change oil, tatanggalin yung lumang oil, papalitan ng bagong oil. Kaya naman may tinatawag tayong intake at output. Intake kung saan natin ipapasok yung ating oil, yung bagong oil. Output or drain kung saan lalabas yung lumang oil natin. Sa mga bagong labas na motor ngayon kagaya ng Honda Click at sa mga iba pang scooter, meron nang isinet yung manufacturer na dalawang butas kung saan pwedeng lumabas yung lumang oil natin. Yung isang output or yung isang drain natin is nandito at yung isa naman ay nandito. So dalawa po yung drain bolt natin kung saan pwede lumabas yung lumang oil natin. May kanya-kanya pa rin purpose yung mga drain bolt natin na yan kung bakit sila magkahiwalay at dalawa po sila. So sa ating mga motor, meron talagang isang bolt na nasa pinakailalim kung saan best tayong mag-drain ng oil kasi, kasi nga yung liquid, yung mga oil natin by gravity, pupunta sa lahat, lahat sa baba at dediretso siya mahulog. So yun, mas maganda doon dahil diretso na yung hulog at masisimot natin yung lumang oil natin. Dito naman sa isa, do pwede rin naman tayo mag-drain dito, lalabas din naman yung oil dito. Pero hindi lahat lalabas kasi may matitira pa dyan. So mas okay talaga doon. May matitira dyan at yung pinaka-purpose kasi nito is bukod sa madedrain yung oil or lalabas yung oil dito, is may strainer siya sa loob kung saan sinasala niya or kinukuha niya yung mga debris na nanggagaling sa loob. Dahil nga kagaya ng nabanggit ko, nagkikiskisan yung mga bakal natin, yung mga gearings. Kaya minsan may mga uh, ilang debris na uh, nasasama sa oil natin at yun yung uh, ginagawa nitong strainer sa loob. Kukunin niya yun, sasalain. Kaya naman yung ginagawa lang dito is uh, binubuksan para uh, linisin yung strainer at makuha yung mga debris na nakuha niya. Yung intake naman natin kung saan natin ipapasok yung bagong langis is ganito yung itsura niya. Nasa form siya ng plastic kadalasan, pero minsan may mga aftermarket na nabibili na iba yung material kagaya ng bakal. So ito plastic siya, kadalasan plastic yan. Dito rin natin chinecheck yung level ng oil tsaka kung malinis pa yung oil natin. So ayan, para malaman nyo kung kailan kayo magpapalit, pwede kayo magbase dyan kung maganda pa yung oil nyo, malinis pa tignan, at kung tama pa yung level. So pag binuksan kasi natin to, inangat natin tong ating intake plug, may mahaba siyang component or parang stick siya na component kung saan dito makikita natin or isasawsaw ng stick na to yung oil natin. Makakahakot siya ng oil. So kapag hindi na siya nakahakot ng oil, ibig sabihin uh, konti na lang, below normal level na lang yung oil natin. Pero sa case ko, nakahakot pa ng oil yung pinaka-tip.
ng intake plug natin. Makita nyo may mga X X yan. So makakahakot siya. Kapag nakahakot siya ng oil, nasa tamang level pa. Kasi kung makikita natin doon, may pondo siya ng konti kung kaya uh, may makukuha talaga siyang oil. Pero yun, pag kulang na yung oil nyo, talagang wala siyang mahakot. Tapos para ma-check kung maganda pa yung quality ng oil nyo, isawsaw nyo lang dito sa bahagi ng ano, kahit saan or sa papel. Ayan, para makita nyo lang uh, visually kung okay pa, kung malinaw na malinaw pa. Ganun lang yung concept. Kapag marumi na yung oil, palitan na natin. So, mas malinis na oil na dumadaloy sa ating engine, mas okay. Pero kung technical speaking po yung pag-uusapan natin, may mga tamang interval po kung kailan tayo mag-change oil or magpapalit ng ating mga oil. Kung pagbabasihan po kasi natin yung ating mga manual or yung mga booklet na binigay ng kasa, may tamang interval po kung kailan tayo magpapalit. Sabi doon, kada six thousand yung regular. Pero kung bagong bili ang inyong motor, one K, di ba? two K odometer, tas three K ata or five K, tapos six thousand na regular. Ganun kasi sa Honda Click eh. So, ganun yung ano, interval daw sabi ng manual natin. Tapos nakasulat din yun dito eh. Dito sa ano natin kanina, sticker. Ayan, nakasulat. Uh, replacement every six thousand uh, kilometers. Ayan, sana nabasa nyo. Replacement every six thousand kilometers. So, ibig sabihin, every six K odo, yun yung regular na palit. Pero ayun, ang concept nga natin kapag marumi palitan, minsan nagdedepende din sa preference natin. Minsan wala pa sa six thousand kilometer, uh, nagpapalit na tayo kasi nakikita natin na marumi na. So ayun, uh, mas, mas maganda lang na mas maaga tayo dun sa preferred ng manufacturer na six thousand. Minsan nga two K lang, three K lang, four K lang, uh, uh, nagpapalit na tayo kasi mas gusto natin mas malinis. Also, may isinet naman yung ating manufacturer dito sa ating digital panel kung kailan natin palilitawin yung oil change indicator. So sa ganung paraan kasi, malalaman natin kung ilang odo yung preferred natin, yung gusto natin kung kailan tayo magpapalit. So ayan, oil change. So lilitaw yan kapag uh, nabuo natin tong three thousand kilometers or three five. So yan, pwede naman tayo mag-set. So may option talaga tayo kung kailan natin ise-set yung pag-oil change. So ito, reminder lang natin to sa ating, uh, sa ating mga motor kung kailan tayo mag-oil change. Ayan, six, six thousand sagad. Pero wag na kayong lalagpas sa six thousand kasi talagang after, ano na yun, over the minimum. So yun, sa akin two K okay na or three K. Pwede na yan.
So yun yung kailangan nyo malaman kung kailan kayo dapat magpalit ng inyong mga oil. So minsan guys, yung iba nagbabase sa buwan or sa araw. Halimbawa, isang buwan change oil, dalawang buwan change oil. Mas hindi lang accurate kasi di naman natin masabi na sa isang buwan naka five K odometer ka, four K, three K odometer. So mas accurate pa rin kung magbabase tayo sa odometer kasi alam natin na ganun kalayo na yung tinakbo ng motor natin or ganun na kagamit yung oil na nandun sa loob ng makina natin. So take note lang guys, no, uh, bago tayo mag-change oil, painitin natin yung ating makina, start natin, i-on natin yung engine ng at least ten minutes. So after ten minutes, palamigin natin siya ng ten minutes. So bakit ganun? Painitin din palalamigin. So ang purpose kasi nun guys, yung pagpapainit muna is para yung oil na nandun sa engine natin medyo lumapot or umiikot-ikot muna sa ating engine, at kapag dindrain natin siya, maganda na lalabas siya. So tuloy-tuloy na lalabas siya. Hindi siya masyadong nalamigan tapos nakastuck sa mga gearings. So yun, para matimpla yung tamang lapot niya bago lumabas. And then masimot siya. Then palalamigin natin siya ng ten minutes para naman kapag nagbabaklas na tayo or tinatanggal na natin yung drain bolt which is bakal, hindi siya masira. Kasi kapag mainit pa yung makina at tinanggal natin yon, may chance po na maputol at hindi na natin magamit. So kasi yung bakal kapag nainitan, nag-e-expand po siya, kaya naman ayun, hindi maganda na ginagalaw po natin yung ating mga tornilyo lalo na sa makina kapag mainit yung motor. So ten minutes painit, ten minutes palamig, then doon na tayo magbabaklas ng drain bolt natin. So sa pag-drain, bago nyo buksan yung drain bolt natin dito sa baba, which is yung pinaka-best kung saan tayo magde-drain, mag-antabay na kayo ng pansahod kasi pagbukas nyo dyan is tutulo na, direkta ng tutulo. Tapos yung ginagawa ko dito sa intake, binubuksan ko siya para hindi mabilaukan or direktang bumaba yung oil natin. So hindi ko siya masyadong uh, tinatanggal kasi uh, baka may mga alikabok, mga buhangin na pumasok dito. So para importante lang may hangin na papasok at lalabas ng maigi yung oil natin dito. By the way, yung pinaka-best pala na pantanggal ng bolt natin sa baba is socket wrench kasi makukuha niya ng buo at hindi bibilog yung drain bolt natin. So dito sa Honda Click, twelve millimeter yung ginagamit natin, pero nagdedepende yan sa kung anong gaano kalaki yung drain bolt nyo sa inyong mga motor.
So about naman sa ilalagay nating oil kung gaano karami, so magbabase ulit tayo sa manual natin or sa manufacturer. Sabi sa manual, sa booklet natin is eight hundred milliliters lang yung ilalagay sa ating, uh, engine oil. So yun, okay na yon. So sapat na yon para gumana siya ng maayos. Pero may mga nabibili tayong, uh, oil na hindi sakto ng eight hundred. Uh, kadalasan nasa isang litro sila. So ayun, tandaan nyo na hindi porke, uh, isang, uh, isang container yung binili nyo, yung buong container, yung laman nito is yung ilalagay nyo. So tandaan nyo rin or alamin nyo rin kung gaano karami lang dapat yung ilalagay. So dito sa motor natin, sa case natin, eight hundred milliliters lang yung kailangan natin ilagay sa intake. Tapos, uh, one liter yung nabili natin. So magtitira tayo ng two hundred, uh, milliliters. So yung two hundred milliliters na yon, may choice tayo kung gusto natin siyang itabi or ipangbanlaw. So yun, kagaya ng sinabi ko sa mga previous video natin, mas gusto kong pinambabanlaw yung two hundred, uh, or yung sobra sa oil natin kasi baka mawala na yung oil natin, di ko na rin magamit. Ano ba yung ibig sabihin natin kapag sinabing ipambanlaw? So itong sobra kasi, uh, hindi na natin siya magagamit, no? Ang gagawin ko kasi, babanlawan natin yung ating, uh, engine sa pamamagitan ng paglalagay ng sobra at i-drain din natin. Kumbaga, padadaanin lang natin yung oil na yon, yung two hundred milliliters. Padadaanin lang natin pero lalabas din ulit siya. So sa ganong paraan, yung mga lumang oil natin, kagaya niyan, yung sobrang itim, is yung mga natira pa dun sa, la-, sa loob, kasi hindi naman talaga natin masisimot yan, is hahaluan ito dahil, dahil dadaloy ito sa loob, isasama nyo yung mga sobra-sobra or yung mga nakasingit-singit na mga maruming oil. So sa ganong paraan, ma-assure natin na malinis na malinis yung isasalin natin na bago. So ayan, salin lang muna natin to, itong nakuha natin. Ayan, kung makita nyo guys, sobrang itim. Itim na. So yan yung kahalagahan ng pag-change oil. Tapos sahod lang natin ulit. Ah, patiktikin pa natin. Tapos buksan muna natin yung sa kabila. So yung laman nito, strainer, tignan natin kung marami siyang na-strain na dumi. Gagamit tayo dito ng seventeen millimeters. Ayan, sa akin trench para mas madali. So dito, yung pagtanggal naman natin dito is counterclockwise. So ayan, may makuha rin tayong ano dito, oil. Ayan, kung makikita nyo. Konti lang.
Ayun, kahalagahan din, kaya bubuksan natin to. Kasi kung makikita nyo guys, biglang tumulo yun dun sa kabila. So ayun, kahalagahan din na sabay natin bubuksan para madrain talaga. Ayun no, kung makikita nyo, biglang tumulo dun sa kabila. So ito yung itsura niya guys. Drain natin yung strainer. Ayan, ito yung strainer natin. Tapos dito pumapasok yung mga dumi. So yan, kung makikita nyo, sana nakikita nyo, may mga paunti-unti. So yun yung importansya nito. So bago natin siya ibalik, kailangan lang natin siyang linisin. Para masimot natin tong sa may drain plug natin, itatagilid natin yung motor natin. Ayun o, meron pa siyang nakukuha. So una natin ibabalik yung may strainer dito. So balik lang natin siya sa dati niyang pwesto. Tapos siguraduhin natin tuyo siya bago natin siya ikabit ha. So yun, kagaya ng sinabi ko kanina, banlawan lang natin ng two hundred milliliters para saktong eight hundred lalagay natin. So kung di nyo alam kung ilan yung ilalagay nyo, hindi nyo mahanap sa manual or wala kayong manual, makikita naman natin dito sa takip. Minsan nandito yan, minsan wala. Pero kadalasan nandito. Ayan, makita nyo, after drain, point eight liter, ibig sabihin eight hundred milliliters. So dahil mahihirapan tayong maglagay ng oil dun sa pinakabutas dahil medyo malalim at baka matapon. At para hindi na rin maging messy, gamit tayo ng embudo. Kung wala kayong embudo, siguro anything na mag-fit para mailagay nyo lang na maayos. Pwedeng papel, pwedeng plastic, anything na basta dumalo siya papunta doon. So tayo dito maswerte dahil may embudo. So yan, pasok lang natin. Open lang natin tong oil natin. So kagandahan sa mga oil is meron siyang ano dito, parang malinaw na part kung saan masusukat natin kung gaano karami na yung nailalagay natin. So dahil kukuha lang tayo ng two hundred milliliters muna, ayan, hanggang sa eight hundred. Ayun, dun tayo titigil ng pangbanlaw natin. So kuha lang muna tayo ng two hundred milliliters dito. Ayan, take note lang, di ko muna sinara yung drain bolt natin dito sa pinakababa, pero yung kabila nasara na. Para lumabas yung pangbanlaw natin na oil. Kung makikita nyo, ayan o, malinis, linis na. So ayan, ipambanlaw na natin two hundred milliliters kung makikita nyo. Ayan, nasa may eight hundred na siya halos. So pwede na yan. Tapos patiktikin lang natin, isara natin, tapos isalin na natin yung ilalagay nating eight hundred milliliters. So yun, isara na natin sa baba. Pwede na natin ilagay yung eight hundred milliliters na buo na to.
Pagkatapos, takpan lang natin. So after natin na change oil, painitin lang natin yung ating engine para umikot-ikot yung bagong oil na nandito sa makina natin. Lagi nyo lang tatandaan sa tamang pag-change oil, hindi ka mapapa-change oil. So yun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know, usapang change oil ng ating mga motor. Bye-bye!